Hoy, mga mahilig sa entertainment! Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, sumabak tayo. Magandang balita para sa mga tagahanga ng Eraserheads. Ang pinakaabangang dokumentaryo na Eraserheads, Combo on the Run ay nakakakuha ng isang pinahabang theatrical run. Orihinal na itinakda para sa isang limitadong pagpapalabas, ang napakalaking pangangailangan ng publiko ay nagbigay sa mga tagahanga ng isa pang linggo upang maranasan ang kwento ng maalamat na bandang E S na ito sa malaking screen. Ibinahagi ni Direk Diane Ventura ang kanyang pananabik at pasasalamat, na sinabing labis siyang naantig sa positibong tugon. Umaasa siya na mas maraming tao ang makakasaksi sa pelikulang ito at maranasan ang mga emosyon na napunta sa paglalahad ng kwentong ito. Ang dokumentaryo ay nagpapakita ng mga bihirang footage at hindi pa nakikitang mga panayam sa mga miyembro ng banda. Ito ay higit pa sa isang dokumentaryo ng musika, ito ay isang paglalakbay sa kasaysayan ng E S, nostalgia, at ang epekto ng Eraserheads sa mga henerasyon ng mga tagahanga. At narito ang isa pang sorpresa, ang frontman na si Ely Buendia ay nagpahayag kamakailan na ang Eraserheads ay magkasamang muli kahit sa ngayon. In classic Ely fashion, he joked, "We're here to stay until we decide to break up again," kumbaga. Classic Eraserheads humor. Kaya, kung hindi mo pa napapanood ang Eraserheads, Combo on the Run, ngayon na ang iyong pagkakataon. Panoorin ito sa mga sinehan sa loob ng isa pang linggo at sariwain ang mahika ng isa sa pinakamagagandang E S band sa lahat ng panahon. Iyon lang para sa update ngayong araw. Ano ang paborito mong kanta ng Eraserheads? I-drop ito sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang entertainment news. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off. See you sa susunod!